Be! Ikuan mo to. Wala na. Yung mga tsinelas. Maanod. <laughs> Lakas yung tubig. Naku, grabe ang baha. Kagabi, wala pa yan dito. Ngayon, nandito na talaga sa tiris namin.
Eh, may makabukuan na.
No, wala laman?
Na.
Ah. <laughs> Yung hinuli niyang isda kagabi. Sobrang dami. Hinayaan niya muna kasi ngayon, ngayon niya pa kunin. Tapos wala na laman. Wala na laman. Isda ni Papa. Ulan, be? Simulan mo na naman na. Ulan na. Umulan na naman. Sigurado akong tataas pang tubig nito. Grabe, para kaming nasa ano, gilid ng dagat. Ganito kataas yung tubig dito pag lagi uma- umuulan. Yung mga manok namin nasa taas na ng mga kuan, kahoy. Wala na talaga silang mapatungan. Sobrang lalim. Malapit na maabutan yung bahay namin. Yung mais namin wala na. Failure na naman kami. Marami? Namamatay? Hayaan mo na. Grabe kalalim, be. Yung mais namin, wala na. Failure ulit. Pero andyan pa rin yung iba. Ah, wala laman.
Makabukuan na ka, nagkabida, bali siya sinunod.
Lumabas sila. Ang lalim na. Para kaming nasa dagat. Ganitong sitwasyon ito pag umuulan lagi. Ang puno ng tubig. Pero yung iba hindi nakalabas. Nanghuli ng isda. Wala rin laman yung lumabas. Lang lalim. Wala. Video. Ah, patay na. Patay na sila. Pa-fresh pa siya. Fresh pa man. Pwede pa yan ano. Gawing bulad. Hindi rin nakakuan. Ulan man, paano itong mga bata? Mag-aaral pa rin to? <laughs>
Yung pagkarap. Bilangin mo daw. Started.
Ilan lahat pala yan?
Eight, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Nine. thirteen tama. Wala na mais na to, be. Thank you. Lah, malalim, be.
Ba't
Sayang kagabi.
Dapat
Oo. <laughs> Gumawa siya ng ganito para makahuli daw siya isda. <laughs> May huli naman, pero namamatay na. Ayan. Marami rin. Tilapia lang. Ayan siya, guys. Okay. Nagpagawa siya ganito guys nung isang araw kasi medyo malalim na yung tubig. Tapos ngayon, tumaas. Ayun, lumabas yung, yung mga isda. Ang dami-dami nung kagabi. Hindi niya kinuha kasi namamatay lang. Ngayon tuloy. Be! Ikuan mo to! Wala na. Yung mga tsinelas. Maanod. Lakas yung tubig. Hindi pa to magtigil. Magtaas pa talaga to. Muntik na maabutan yung terrace. Oh. Huwag muna alisin dyan. Doon sa kuan mo ilagay. Kunin ko yung mga tsinelas na anod na. Kasi akala ko hindi maabutan doon ba. <clears throat> Re. Ah, naabutan na tong bulaklak ko dito. Dito tsinelas mo. <clears throat> Mm. Tsinelas na. Tsinelas ng mga bata na anod na. <clears throat> Na. Surrender to. Ah, yung dun oh. Dun ka na muna. Magtaas pa talaga to, biba. Ito na, naabutan na talaga siya. Sobrang lalim. <clears throat>
O ano?
Dapat kasi kinuha natin yung kagabi. Lahat yan may laman kagabi?
Lahat. May kadato eh.
Apang, ninambay. Apang.
Sayang.
Apang, kamesi nami.
Tsinelas mo, Jacobo. Lahat rin.
Sige daw. Daw.
Okay.